Hello po mga kapam, isang mapagpalang umaga po ulit sa inyo ngayong araw na ito. Po ang part 2 ng aking pong pamimitas ng rambutan. Tayo po pupunta. Sa totoo lang ho ay napitas ko na. Ano po? Hindi ko na lang ho napabidyuhan ang pag-akyat sa kadahilanan po na wala po akong camera. Man, ano po? Hindi ako na rin po ang nag-camera. Yun, nung napitas ko na. Ayan po. Ito po ang aking part 2. Ano? Ipakikita ko sa inyo ang aking napitas. Ano ho? Kailangan ko makapitas ngayon ng mga 50 kilos eh. Ano oh. Oh, yan. Ano? Yan, nakita niyo. Ano? Oh. Ayan ho. Siyang agbang yan oh. Ayan ang puno. Apakataas ho. Talagang buwis buhay ho ang pag-akyat. Pamimitas ng rambutan. Lalo't malalaki yung puno itong aking inakyat oh. Yan oh. Kita niyo yung haba. Ang ating sako oh. Sasako na ho natin. Ang lalaki oh. Kita nyo. Ang lalaki oh. Ang lalaki oh. Puro guyam oh. Ang rambutan himaguyam. Sinasako na ho natin, no? Hihimay na ho ito. Hindi ko nang hinihimay. Isa-isa, ano? Hello po mga kapatid, itong isang punong ito ay bumubunga ho ito ng 100 kilo, 80 hanggang 100 kilo po yan. Yan, oh. Sa taas naman po, oh. Yan, oh. Yan.
Taas sa puno. Po, ito po ang part 2 ng aking pangapanguha. Nung una, nakuha ko po ay 35 kilos. Ano po? Ngayon po ay nasa mga, siguro po walang talo sa 50. O di nasa mga 85 kilos po ito. Napanguha ko ngayon ito. Part 2, ano po? Bali po, 85 kilos po ang nakuha. Pero may natitira po, mga 15 kilos pa yon siguro. O di sa mga 100, bumunga ito 100. May tira pa ho, siguro mga 15 kilos yun. Ayan na. Hello po mga kaparmat, ito, may dalawa na po tayong sako. Ayan po, at mayroon pa po tayong matitira pa, oh. Hanap pa natin. Ayan po, oh. Ayan. Yeah. Ako lang magre-release na rin. <laughs>
Kain?
Ah.
Hindi pa niya balot-balot?
Hindi pa. Eh, para kita mo.
Aba? Alin, are?
Kay Mini yan. Kay Mini pala yan.
Alin na kay Mini?
Yan, yung may milang yan.
Ay, baka ano yun?
Nasaan si Mila? Si Mina. Ayan. Nabili ho si Blanca. Ayan, ito. Suportahin din niyo ang reels ito. At ito po nagbili si Blanca Sayas. Ayan. Ito. Blanca. Ayan, ito. Suportahin din niyo. Oh, madilim. Yun. Si Blanca. Ayan pa si Mini. Nariyan na.
Mini, dito.
Ito, mga kapamakita nyo. Titinda tayo. Ayan ang mga customer ko. Oh.
Isang kilo, 25 lang.
25 lang kilo niyan.
25 lang.
Bigay ng iba niyan. Hilingan nyo na lang yung timbang.
Hindi ka na maghihirap. Kakainin mo na lang.
Ang reels.
Malinaw
ka? Hindi, sa YouTube konti.
Yan.
Ini.
Ay, wala akong bra.
Ay. Ari, oh.
Ano? Okay na to?
Sige. Oh, ano?